Kahit na andon ang Sierra Madre at ang Cordillera o kahit na nga wala ang naturang mga kabundukan, hindi humina ang lakas ng mga bagyo sa unang anim na oras ng pagtama nito sa kalupaan. Ngunit nilimitahan ng Sierra Madre ang muling paglakas ng bagyo habang ito ay patungo sa West Philippine Sea. At dahil sa nasasakupan ng Sierra Madre ang halos kabuuan ng silangang bahagi ng Luzon, napapabagal nito ang lakas ng hangin ng mga bagyong dumadaan doon. Ayon sa nasabing pag-aaral, the Sierra Madre Mountain Range has the most significant mitigating potential for the island of Catanduanes and the southeastern parts of Bicol in the case of tropical cyclones traversing the southern Luzon region. Hanggang thirteen percent ng wind hazard exposure ang nababawasan dahil sa Sierra Madre. Hanggang ten percent naman ang nababawas sa wind hazard exposure ng pinakamataas na bahagi ng Cordillera. Ngunit higit na mataas ang nababawas sa accumulated tropical cyclone wind field energy sa Cagayan Valley at sa Western at Central Luzon na hanggang thirty percent. Ang accumulated tropical cyclone wind field energy ay ang kabuuang lakas ng isang bagyo batay sa tagal ng pananatili nito. Dagdag pa dito, kapag mula silangan ng bagyo, dumadami pa ang taglay nitong tubig ulan habang bumabagal ang takbo nito sa pagdaan sa Sierra Madre. Ayon sa pag-aaral, this is contradictory as well with the idea of the Sierra Madre Mountain Range blocking rainfall associated with tropical cyclones coming from the east, as the tropical cyclone in fact brings in more rain along the southwestern areas of the mountain range due to the reversed flow of winds.
Ayon pa sa naging pag-aaral, tumaas ang buhos ng tubig ulan ng hanggang forty-eight percent sa kanlurang bahagi ng Sierra Madre at hanggang fifty-five percent. Bagamat bumaba naman ng hanggang fifty-nine percent ang buhos ng ulan sa Cagayan Valley, lalo na sa silangang bahagi ng Cordillera, habang pinipigilan ng Sierra Madre ang pakanlurang moisture flow o paghigop ng tubig nito. Sa madaling salita, lumalabas na depende sa direksyon ng bagyo ang nagiging ambag ng mga kabundukan sa pagpigil o pagpapabagal sa mga bagyo. Hindi naman sinasabi ng mga eksperto na walang silbi ang mga kabundukan. Ang babala lang nila, hindi dapat maging kampante ang mga tao kapag may bagyo dahil lang sa andyan ang Sierra Madre. Anila, therefore, with the consideration that more tropical cyclone-induced damages are water-related and not due to wind, relying on mountain ranges as barriers to tropical cyclones is flawed, inaccurate, and potentially dangerous, as this may lead to complacency. Relying on mountain ranges as barriers to tropical cyclones is flawed, inaccurate, and potentially dangerous, as this may lead to complacency. Kahit na andyan ang Sierra Madre, hindi dapat tayo papetek-petiks lang. Kailangan pa rin natin ang pag-iingat at paghahanda kapag may paparating na bagyo at habang nananalasa ito. Higit sa lahat, hindi ito nangangahulugan na dapat na nating pabayaan at hindi na pangalagaan ang Sierra Madre. Ito kasi ang nagbibigay ng forty percent na forest cover sa Pilipinas. Ang Sierra Madre din ay nagsisilbing watershed o natural na imbakan ng tubig ng Cagayan Valley, Central Luzon at ng Metro Manila.
Dagdag pa dito, may mayamang biodiversity ang kabundukang ito, kung saan matatagpuan ang three thousand five hundred na uri ng mga halaman. fifty-eight percent nito o halos anim sa bawat sampung uri ng halaman ay endemic o likas na sa atin lang matatagpuan. At may posibilidad pa nga na nasa naturang mga halaman ang gamot sa kanser at iba pang nakamamatay na mga sakit. Dagdag pa dito, sinasabing malaki ang naitutulong ng kagubatan ng Sierra Madre sa pag-absorb ng carbon dioxide sa atmosphere. Tandaan na malaki ang ambag ng mataas na antas ng carbon dioxide sa tinatawag na global warming na siya ngang nagiging dahilan ng mga malalakas na bagyo. May mahigit na two hundred na uri ng mammals katulad ng mga usa, mahigit sa five hundred fifty na uri ng ibon, halos anim na po na mga amphibians o may malamig na dugong hayop at mahigit na two hundred fifty na mga reptiles ang matatagpuan sa Sierra Madre. Halos kalahati sa mga ito ay dito lang sa Pilipinas matatagpuan. Ang malungkot, marami sa mga ito ay critical na ang bilang o kaya ay nanganganib na o endangered na. At mula sa one point eight million hectares noong two thousand three, nabawasan na ng hanggang mahigit sa one hundred thirty thousand hectares ang kagubatan ng Sierra Madre. Kaya halos one point two million hectares na lang ang kagubatan doon sa ngayon. Tinataya na nine thousand hectares ng kagubatan ang nawawala sa Sierra Madre sa bawat taon. Ito ay bunga ng iligal na pagmimina at iligal na pagtutroso o patuloy na pagputol ng mga puno doon. Kung magpapatuloy ang bilis ng pagkawala ng kagubatan, mangangalahati ito makalipas ng anim na taon mula ngayon o sa twenty thirty-one.
Ang kagubatan ng Sierra Madre ay tahanan din ng mga indigenous people groups katulad ng mga Kankanaey, Agta, Dumagat, Ifugao, Kalanguya, Isnay at Bugkalot. Sa Northern Sierra Madre National Park lang, may twenty-five thousand na mga tao ang nakatira sa mga boundaries nito, kung saan kabilang doon ang one thousand eight hundred na mga Agta. Tinataya din na mahigit sa sampung milyong mga tao ang umaasa sa Sierra Madre para sa pagkain, tubig at iba pang pakinabang dito. Kaya malaking kawalan talaga sa ating lahat kapag nasira o napabayaan ang Sierra Madre. Kahit na hindi lubusan ang proteksyon ng kabundukang ito laban sa mga bagyo, malaki pa rin ang pakinabang natin sa Sierra Madre. Ipinahayag ng Diyos sa Psalm twenty-four verse one, babasahin ko sa Magandang Balita Biblia, ang buong daigdig at ang lahat ng naroon ang may-ari si Yahweh na ating Panginoon. Dagdag pa dito, ipinahayag niya sa Psalm chapter fifty, verses ten to eleven, pagkat akin iyang hayop sa gitna ng kagubatan, maging bakang naglipana sa maraming kaburulan. Akin din ang mga ibong lumilipad sa itaas, at ang lahat na may buhay sa parang ay akin lahat. Kaya ipinahayag ng namayapa na na evangelist na si Billy Graham, why should we be concerned about the environment? It isn't just because of the dangers we face from pollution, climate change, or other environmental problems, although these are serious. For Christians, the issue is much deeper. We know that God created the world and it belongs to Him, not us. Because of this, we are only stewards or trustees of God's creation, and we are not to abuse or neglect it.
God created the world and it belongs to Him, not us. We are only stewards or trustees of God's creation, and we are not to abuse or neglect it. At hindi pagiging mabuting katiwala ng kalikasan kung hindi natin ito pangangalagaan, kung aabusuhin natin ito o sasayangin lamang natin ito. Ayon pa kay Evangelist Billy Graham, when we fail to see the world as God's creation, we will end up abusing it. Selfishness and greed take over, and we end up not caring about the environment or the problems we're creating for future generations. When we fail to see the world as God's creation, we will end up abusing it. Iniutos din ng Diyos sa Matthew chapter twenty-two, verses thirty-seven to thirty-nine. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at unang utos. At ang pangalawa ay katulad nito. Ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Pansinin natin na ang sabi, at ang pangalawa ay katulad nito. Ang pangalawang utos ay katulad ng unang utos. Makikitang hindi maihiwalay ang pag-ibig sa Diyos mula sa pag-ibig sa kapwa. Kaya ayon sa Biologos, isang grupo ng mga Christian scientists, sa kanilang artikulo na Why Should Christians Care for Creation? Caring for the planet is caring for our fellow humans. We tangibly show love for our neighbors when we act in ways that promote their good. Today, in the context of the climate crisis, that must mean we are not to prop up the lifestyles of those of us in the wealthy industrialized economies at the expense of those who will suffer most as a result of the changing climate.
Caring for the planet is caring for our fellow humans. Kaya bilang mga mananampalataya, dapat pahalagan natin hindi lang ang Sierra Madre, kundi ang lahat ng kalikasan na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si Pastor Eric Cortez na nagpapaalala, hindi tayo magkakamali ng akala kung sa Diyos tayo ay nakaangkla.
Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon kung ang puso'y nakaangkla sa iyo. Malaya at panatag, lalong maya kung ihayag ang iyong mga hangarin sa mundo. Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon kung ang puso'y nakaangkla sa iyo.
Angkla. Pakinggan ang mga kwento ng nagbagong buhay sa pamamagitan ng mensahe ng pag